Mga importanteng bagay na dapat mong baunin, mga kamarino, pag pasampa ka ng barko, lalong-lalo na kung ikaw ay first timer. Number one dyan, documents natin, syempre, passport, seaman's book, visa, medical certificate, training certificate at lahat ng kontrata natin. Yellow fever card kung kailangan. Syempre, yung personal essentials natin, toiletries, toothbrush, sabon, panligo at shampoo. Syempre, mga damit natin, uniform kung kailangan, at pambahay na damit, jackets, tsaka underwear, mga kamarino. Yung jacket, kailangan na kailangan mo yan, lalo na pag ang ruta ng barko na sasakyan mo ay papunta sa malamig na lugar. Kailangan na kailangan mo yan, kamarino. Syempre, mga towel natin, pero sa barko, may mga towel na doon. Pero kung gusto mo ng pansariling towel mo lang, ay pwede ka rin magdala, mga kamarino. Syempre, tsinelas natin, sabon panlaba, at mga vitamins natin, mga gamot natin, mga first aid kit natin, mga kamarino. Syempre, yung gadgets natin, cellphone natin, charger, power bank, laptop, kung may laptop ka, headphones at universal adapter. Yung universal adapter, magagamit natin yan kasi minsan iba-iba yung saksakan dun sa barko. Kaya magdala pa rin tayo ng universal adapter, mga kamarino. Siyempre, snacks foods natin, yung mga ready to eat na at madaling lutuin katulad ng instant noodles, mga kamarino. Hindi rin masama kung paminsan-minsan lang ito kainin. Lalo na yung instant noodles. Canned goods, mga kamarino. Siyempre, mga sardinas, yan rin yung ready to eat na. Mga tuna, ganyan. So, tsaka coffee. Sa barko may kape na rin. Pero kung gusto mo yung lasa ng kape ng Pilipinas, magbaon ka kasi iba yung lasa ng kape sa barko. Biskwit, mga kamarino. Dapat kailangan natin yan. Kasi minsan, pag hindi tayo makapunta ng crew mess, o kaya hindi tayo, wala nang oras para kumain sa crew mess, yan. Pantawid gutom. So, yun lamang, mga kamarino, at kung may kulang pa sa nabanggit ko, pakidagdag na lang, mga kamarino, paki-comment na lang. Basta yun yung mga importante na bagay na dapat nating baunin, lalong-lalo na pag ikaw ay first timer. Siyempre, yung pasensya natin, habaan natin yung pasensya natin pag nasa barko tayo kasi iba't ibang lahi yung mga kasalamuha natin, iba't ibang lahi yung mga kasama natin. Kaya iba't ibang ugali yan, kaya dapat marunong tayong mag-adjust, marunong tayong makisama, ayun, number one yun, marunong tayong makisama. So, yun lamang, mga kamarino. God bless and good luck sa mga bagong marino natin dyan at sa mga nagbabalak mag-apply, sa mga nagbabalak magbarko. God bless and good luck po sa ating lahat, mga kamarino.